Siya ang referee na nagdala ng kutsilyo sa isang laro na nauwi sa malagim na bawian ng buhay. Siya si Otavio Jordao da Silva, twenty years old, and on June thirty, two thousand thirteen, meron siyang dalang patalim habang nagre-referee sa isang laban ng soccer sa may Brazil. Isa sa mga player sa laro na to ay si Josimir dos Santos Abreu, thirty-one years old, na kasama pa nga yung mga kaibigan at pamilya niya na nanonood nga nung laban nila. Sa gitna ng laban, dito na nga may nagawa itong si Santos at bilang referee, dito na nga siya pinapaalis ni Jordao na ikinagalit nga niya. Dito na nga tinumba ni Santos si Jordao at sa pagbangon nga ni Jordao, dito na nga niya sinaksak si Santos na nagpatumba nga dito at sa lala nga nung tama sa kanya, binawian din siya agad ng buhay. Sobrang nagulat at nakita naman ng mga tao yung ginawa nga ni Jordao kay Santos, and since nandun nga yung mga kaibigan at pamilya nga ni Santos, dito na nga nila sinugod itong si Jordao doon sa may field. Dito na nga nagkagulo at sa sobrang dami nga nila, hindi na nagawang makatakas at makapanlaban nga ni Jordao kung saan dito nga may mangyayaring sobrang malagim dito sa kanya. Kumuha ng mga bato yung mga kaibigan at kamag-anak nga ni Santos at pinatama nga nila kay Jordao hanggang sa mabawian siya ng buhay. Kahit wala na nga si Jordao, hindi pa rin sila huminto sa pag-atake nga sa kanya at mas lalala pa nga ito nang damputin nga nila yung kutsilyong daladala ni Jordao at gamitin nga sa kanya. Sa galit nila, tinanggal nila yung mga braso, binti at ni Jordao at tinusok nga sa mga stick at saka nilagay doon sa gitna ng field. Kung hindi nyo na-gets kung ano yung ginawa kay Jordao, kung napanood nyo na yung The Walking Dead, alam nyo yung ginawa ni Alpha sa kanila, ganun yung nangyari kay Jordao. Kung nagtataka kayo kung ano namang nangyari nga kay Santos, dinala naman siya agad sa may ospital pero ayun lang, binawian din siya ng buhay. Pagkatapos nga nung nangyari, ang naiwan na lang ay yung field na punong-puno nga ng mga dugo at yung mga kahoy kung saan nga tinusok yung mga parte ng katawan ni Jordao. Dahil sa sobrang grabe nga nung nangyari, inalam naman nila agad kung sino nga yung mga dapat managot doon nga sa nangyari kay Jordao. Sa sobrang grabe nga nung nangyari, hindi pa nga makapaniwala yung mga pulis nung una at ayon pa nga sa kanila, I don't think human beings had such perverseness to do this. Isa rin sa mga inalam ng mga pulis kung bakit nga ba may dalang kutsilyo itong si Jordao habang nagre-referee, since referee lang naman siya doon sa may laro. On July two, two thousand thirteen, inaresto naman yung isang lalaking si Luis Moraes Souza, twenty-seven years old, dahil nga sa nangyaring ito at hinahanap pa nga yung kapatid niyang si Francisco at parehas nga silang main suspect sa nangyaring insidenteng to. Lumalabas sa investigasyon na nadala na daw talaga ng galit yung mga kaibigan at kamag-anak nga ni Santos given yung ginawa nga sa kanya ni Jordao, dagdag mo pa ngang mga nakainom, lulong sa mga illegal na gamot at wala daw sila sa katinuan nung mga oras na yon. Ayon naman sa mga pulis, we will identify and hold accountable all those involved. Dagdag pa nila, one crime will never justify another. Sa ngayon, twelve years later, wala naman na rin masyadong balita kung ano nga ba nangyari sa may kaso na to, kung naparusahan ba yung mga dapat maparusahan or nakalaya sila, pero sana yung akin lang, maparusahan nga yung mga dapat maparusahan.